Ay, ay, nako, nako, nabigti mga kaagri. Lingkaw, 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 lingkaw. Ayun, nako, nako, nabigti mga kaagri. Pambihira, ano nangyari?
Nagkikisina lang eh.
Meron na sa ginikan.
Oo.
Baka nabulunan na. Pambihira.
Eh, bigla na lang kung gano'n.
Ano nangyari sa kanya? Kaya na bang kalabaw yan? Wala naman eh, nakatayo lang eh.
Hindi, kumakain pa rin kanina ginikan eh.
Baka hindi niya napapansin, hindi na siya makahinga, ano?
Hindi, oh, hindi makahinga.
Pambihira.
Abutin yun eh.
Hindi lang ako nakakita ng gano'n ah. Oh?
Madadali pa ko. Nahirena, ang puta na.
Ang bihira, ano na nangyari?
Inaabot na kasi pilit siya. Inaabot pilit, tapos hindi naman siguro naikuko ng ganun yung buwan. Hindi na ila
Nabigla siya, nanlalaki mata niya, oh.
Tumapat ka pa sa pay, masipa ka.
Hmm?
Yan muna.
Kaya mo na mga na.
Kaya mo muna patay, huwag mo muna patay.
Ang bihira.
Naglambot yan.
Hindi lang ako nakakita ng gano'n ah.
Hindi naman nakuha.
Ang bihira.
Kaya haplos sa masin. Asinan mo.
Haplusan daw ng asin mga kaagri.
Ay, mga bata, oh.
Pati po ba yung kalabaw namamatanda din? <laughs> Ganun ba yun?
Baka namatanda doon nakaahon eh.
<laughs> Hinaplusan ng asin mga kaagri. Oh. Hinaplusan ng asin yung...
Pero busol yan.
Ang bihira.
Wala na muna, kuha ba?
Ano nangyari sa'yo, kaibigan? What happening in you? <laughs> Ang bihira. Ayan, nilagyan ng asin mga kaagri kasi baka raw na matanda, sabi ni Ateng. Kabunda lang nagkukuromba mga kaagri, di makatayo. Oh. Nabunsol. Tapos nabigti pa siya. Pero sana okay lang siya. Wala nga mga kaagri, kayo, palagay nyo. Comment nga kayo, palagay nyo. Ano nangyari dito sa kalabaw na to? Uy! Ha? Nahirina na no? Ah, mayroon siya ibinubuga?
Hindi niya natunaw.
Ay, oo nga, maliit lang. Baka meron pa sa loob. Natakaw mo kasi, kaibigan. Di mo inukuya agad. Nabubulunan pala yung kalabaw. Pambihira.
Nakakundi sila eh.
Oh, ayun oh. Kumakain dyan kanina, kain ng kain eh.
Ayun, tumayo na mga kaagri. Tumayo na siya.
Walang nahirina.
Oo. O, kakain na naman eh. Okay na mga kaagri. Nabulunan lang palagay ko.
Kakain na.
<laughs> Kakain na naman eh. Oh. Okay na.